Ang ganda oh. Ah, dito kami ngayon sa Malico View Point. Kasama ko ang Six Gear Club. Ganda ng view eh oh. Parang gusto mong ibulsa eh. Ano?
San Pedro, Laguna, hindi.
Nakapag-twisties.
Na mananawa ka eh.
Nakapag-twisties. Ako nga nakatingin dito sa guild. Ang ganda. Ganda, ganda. Ang ganda.
Ayun na yung ulap oh. Ayun. <laughs> Ha?
Makabot ka na?
Ha?
Makabot ka na?
Oh, teka.
Pagas ka?
Ha?
Pagas ka?
Oo, kalahati lang. Hindi nagpagas kagabi.
Ah. Ako din eh. Nagbi-blink na nga ako eh. Kaya ako di ako, kaya hindi ako makahataw, pansin mo?
<laughs> Ah!
Ay! Good morning!
<laughs> Good morning. Morning, attorney. Art, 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 art.
Si ano, si Art yung kasama natin.
<laughs> Kasama tayo.
<laughs> Sa La Union.
Ah, pogi.
Hi. Nandito kami sa P T T sa S C Tex. Magpre-breakfast muna dahil alanganin daw yung dating namin sa Malico Point para mag-breakfast. Baka abutin namin doon is brunch. So, kain muna kami siguro or ano, ano lang. Tawag ang tawag doon yung ano yun? Light, light, light breakfast lang. Para hindi lang magutom sa biyahe. O siya, bye-bye.
Just
Hi, it's seven A M. Tama ba? seven A M?
Pangasinan na.
Oh, it's seven eleven A M. Matatapos lang namin mag-breakfast.
seven eleven.
Ayan.
Ay, oo nga, seven eleven nga.
<laughs> Medyo, ano, two and a half hours pa daw ang biyahe namin.
Tama, seven eleven.
So, gear up na kami. See you later. Tayo. Ang throttle. <laughs> Pit stop. Dito kami ngayon sa Pangasinan na to. Pangasinan, Nueva Vizcaya Road. It's, ano, it's eight thirty A M. Pagas lang dahil baka madala na daw yung gasolina Na madadaanan namin mamaya. Water break na rin. Ayan. Ang ganda oh. No, parang bangin na to eh.
Ihi ka daw dyan, tapos dyan dadaan yung drone.
Ihi ka dyan, tapos madadaanan yung drone.
Ang ganda. Ah, may pine tree na pala dito eh.
Sierra Madre ba to?
Makiling.
Makiling putang ina. Ata Laguna.
Mali pala. Baka nung
Yan! Nakapag-twisties!
Na mananawa ka eh.
Nakapag-twisties!
San Pedro ni Jesus na pala.
Ako nga nakatingin dito sa guild. Ang ganda. Ganda-ganda ako sa ang ganda.
Alam mo, uwi ka ng San Pedro ah.
O game, group pic tayo.
Yon, oh.
Dito, dito, pag ganun.
Sir, group pic muna. Oh, ganda.
Ayun ako, nag-yosi ako.
<laughs> Ako, katabi mo. <laughs> Andun din ako, katabi mo. <laughs> Nagyoyosi din.
Nandito.
May falls pa. Parang sarap maligo dun ah. Ayun. Nahanap ko rin kayo. Hindi ko alam, sumusu hinahanap ko kayo. <laughs> Sabi ko,
Hindi na nawala sila eh.
nawala sa harapan? Yung X S R huminto sa falls. Eh, nasa likuran pa sila kanina eh.
Nawala kami?
Nung pag-alis nung, nung pag-alis nung ano, ng, doon sa pinagpapicturean natin kanina. Nauna tayo, di ba?
Oo.
Ayun sila oh.
Ano sila?
Naiwanan na kami. <laughs> Umataw na yata sila.
Tuloy-tuloy lang tayo.
Sige, tara, tara, tara.
Papaitan with rice ante, ken kagudwa nga igado.
Two ten.
two ten.
Ada sa nga pulo yun, akan ka three hundred. Baka may sampu kayo.
Puro puro kasta ti kwarta eh. Ay, uh, zero ka.
Adan sa?
Ano lang mga bato. Kasi hindi kasi aspalto eh.
Hmm, tama yun. Mm.
Yun lang naman.
Yun ang inaalangan ko kasi hindi, hindi ito naririnig.
Pero, pero ano na ako eh, parang graduate na ako sa yung konting slide, magkakabahan.
Ang boss ko na. Ah. Ah.
Parang wala lang na lang sa akin pag nag-slide ng konti.
Kasi nung nag, kumbaga, kumbaga na-train ka dun sa small bike, kapag na, parang paranoid ka eh.
Oo.
Pag gano'n, gano'n ka.
Di ba dati small bike, umano lang yung gulong mo, takot ka eh. <laughs> Kakabahan ko, maninigas ka eh.
Kilala mo na kasi yung daan.
<laughs> Ngayon kahit mag-slip ng konti, ayos lang.
Sa Twisties! Dire-diretso lang. Sabi ko parang ano.
Hindi mo pa nakita pati sa traffic.
Ah, ang smooth ng ano.
Sabi ko parang hindi adventure yung dala, no? Pa, hindi parang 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 ang liit ng bike na dala.
Oo nga.
Ayun o. Uh, nag-enjoy ka ba?
Oo naman. Naantok lang ako.
<laughs> Nakakahilo yung hangin, lamig.
Ang lamig nga.
Ay no, yung ulap, kung mapapansin mo, ayun, yung uh, ulap nasa labas.
Ay, la, oh my God!
Mga adventure bike kasama namin. Hmm. Halo-halong adventure. May Venturi rin. Yan. Mananawa ka talaga sa twisties dito. Ako nga eh. Kaninang medyo naligaw-ligaw ako kumika, hindi naman totally naligaw. Feeling ko kasi kanina parang naiwan na ako, wala na yung mga kasama ko sa likod. Ano yung mga kasama ko? Wala na ako. Wala na sa likod ko, wala na sa harapan ko. Sabi ko, naku. <laughs> Eh, ang daming kainan sa gilid, ang dami ring motor, hindi mo mamamalayan kung nag-park na sila. Kasi humin-, medyo huminto ako kanina sa falls eh, ang ganda kasi. Eh, binidyohan ko lang para hindi na ako bumaba. Um, tiningala ko na lang yung mukha ko. And then, pagka-abante ko, wala na akong kasama. Wala nang naagip yung comms ko. Then, nag-sports mode on na. Sports mode. Ako. <laughs> Banking, banking. And then, ayun. Buti nakasalubong ko sila dyan. Nagkita pa kami. Pero talagang mananawa ka talaga dito sa, ano, sa twisties dito. Panalo ang andito ang sport bike sa part lang na to na bundok. Pero yung papunta dito, siyempre siguro dahil nag-expressway kami, maganda talaga adventure, relax na relax. Ayun nga, sinasabi ko kanina, nakaka, nakakatawa dahil sabi ko, sabi ko kay sa kapatid ko, kay Leslie, gusto kong sumama sa ride na to dahil ang ganda, oh. Ang ganda ng lugar.
Kaya lang sabi ko, sayang wala pa akong drone. Sabi ko, eh sakto nagdala, nagda, nagdala sila Boss Chris tsaka sila attorney ng drone. Kaya yun. Although hindi pa ako kasi, wala, hindi ko maipapakita sa inyo kung ano yung ganda ng, ng view. In, i, yung, yung parang bird's eye view na, na may, alam, drone shot, ganyan. Hindi ko man maipakita sa inyo pero naniniwala ko darating din tayo sa oras na yon, sa araw na yon na makaka-drone rin tayo. Ang sabi ko nga sa sarili ko kanina eh, enjoy mo lang kung anong meron. Huwag kang maghanap ng wala. Pwedeng manghagad pag sumikapan mo, pero pag wala, hayaan mo lang. Huwag mong isipin yon. Kasi the more na iniisip mo yung wala sa'yo, the more kang hindi magiging masaya. Eh, so sa case ko, wala akong drone, hindi pa kompleto yung mga gears ko, hindi pa kompleto yung vlogging equipments ko. Anyway, may camera ako. Thank you dahil may camera ako, nakakapag-video ako, nare-re-, nado-document ko yung, yung mga lakad ko. At kahit papaano na papakita ko sa inyo. So anyway, enjoy nyo lang yung panonood ng the rest of this video. Dahil sa pag-uwi namin mamaya, pag-uwi namin mamaya, ano na kami, ah, ang sabi, kung ano yung dinaanan namin, ang usapan kasi kung ano yung dinaanan kanina, yun yung dadaanan pa uwi. Salamat sa panonood ng video ko. Kung umabot kayo sa part ng video na to at nagustuhan yung video ko, please hit like and subscribe. Bye-bye. Ayun na yung ulap oh. Ayun. <laughs> Ayun yung ulap.
Ayos?
Ayos? Alright.
Ah.
Hirap.
Uh, get up, get up. Get up. <laughs> Ihi muna ako. Basta sa baba pa.
Ano yung ulap oh? Ay, na ulap oh.